Yan. Yan. Ganyan ang mga pag-move ng kwan. Epoxyan mo na yan para sealed. Yan. Punuin mo yan. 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 Ay, yung guhit, nakita pa.
Ayun.
Ayan. Sige. Wala yung sounds ah. Grabe.
<laughs> Doon naka-charge eh. Ay, nagpatugtog na si Bonjo.
Sige. Ano yung guhit? Ayan. Pati natin. Yan, thirty. Ah, sentro siya. Ah. Yan. Nipisan mo lang dito, nagilid. <clears throat> Yan. Puro epoxy lang banat. Bawal daw yung barina dito eh. Kaya yung inidoro dito, sealant lang. Wala, hindi na rin binabarina. So, bago kabit ng inidoro nito, patuyuin muna ito. Bukas pa inidoro nito. Patigasin natin magdamag.
Grabe. Wala talaga madaanan yung singaw niyan. Tapos shield pa yan dito sa baba. Sinishield pa namin yan.
Hmm, wala kasingaw-singaw.
Para yung galing baba, wala masingawan. Dahil ito, dito rubber yan, rubber ang magkuhan dito bukas. Yung kanya, uh, wax. Kaya kailangan isentro sa thirty to. Pag upo ni Nidoro, dyan sakto sa wax niya. Kaya kahit anong mangyari, walang kasingaw-singaw yan. Eh, iba tumutulo pag binubuhusan, dito yan sa wax.
Hindi malapat.
Hindi sila nagtapat. Kaya pag mga tubero lang na paug-paog kakabit dyan, hindi nila alam yan. Tira lang ng tira. Ayun, pag testing, tagas. Maggalaw lang kundi, tagas. Okay. O na. Shield na lang yan. <clears throat>